Hello mga idol, welcome back. Ayan po, sasalubungin po natin ng malakas na ulan. Dito po yan sa parting Bulacan, sa kahabaan ng MacArthur Highway going to Marilao, Bulacan. Ayan po, mababasa na naman tayo nito malamang. Tiyaga-tiyaga lang mga idol para ma- makarating tayo sa ating paroroonan.
Oh
Malamang baha na naman ang mga kalsada dito. Uh, mega shoutout po sa lahat ng mga kagaya kong bikers. Ingat-ingat lang po tayo mga idol. Madulas po ang daan.
Ah!
Kagaya po nito. Ayan, baha na naman oh. Ride safe po sa ating lahat mga idol.
Oo.
Alright.
Ah, ito na ang baha. <laughs> So, mahaba-haba to.